Magpatras na kayo ng tow truck. Ano to? one, two, three, four, five, lima.
Ano meron dyan? Eh, huwag kayo mag-birthday. Ano ba, pinapayagan mo ba yan? Ayun na, kinuha na.
Ah, kinuha na!
Hindi, dito kami sa clearing kasi kami rito. Diyan din kami, ano, eh,
Oh, mga kayo, kasama natin Gab Go ng uh, M M D A, pati na rin si General Sukat, syempre.
natin yung may mga ano rito. Para may mga pagtitikit ang ulo rito.
Oo, oh,
Lalo ro sa may banda ro, tignan natin. Ayan, kasama na natin si, ano, si, uh, Boss Gab, ha?
Sir Gab ng uh, M M D A.
O, ayan, magandang, magandang umaga ulit sa inyo. Samahan natin sila. Total area rin naman natin to eh.
Oh, District one ito.
O, District one naman to.
Sakto to.
Kasama natin si Jover. Ha?
Hindi matuloy. Ay, si Sir. Si Sir Jover, oh.
May mga reklamo rin kasi. Kaya,
Kwento mo muna yung ano natin, naging pwesto natin sa Santa Ana.
ay, kasama ko yan, naging doktor.
Ay, Doctor Den! Doctor Den!
Kasama ko naging doktor Santa Ana. Oh.
Kapit bahay ko yung director doon, si Padilla.
Ah.
Grace. Puno na kasi yung truck natin, eh, sakto. Eh, nadaanan natin si Sir Gab ng M M D A, kaya yun. Eh, matulungan na din.
Ma'am, sinabi, sinabi ko na po sa inyo, hindi nakababa.
Ito lang po anak ko ay sir, single mother po ako, sir.
Ano po anak po ay ma'am? Obstruction po.
Yun, sakto.
Forward. Across pa lang kami ng Moriones, papasok kami ng Pacheco. Pacheco muna, Pacheco. Alright. Sige, Jenny. Thanks.
Oh, again, September seventeen ng ating uh, date. Alas six treinta.
Lalagay ko po sa tubig si sir. Ito lang naman kukunin ko, kulong kinukuha nyo na nga yung ano eh. Ito, oo. Kukunin ko lang po yung tubig, gagamitin namin sa tubig, sir.
Bakal, bakal daw. Bigyan yung bakal.
Ha?
Gagamitin namin sa tubig na lang, sir.
Ay, hindi natin tikitan yan eh. Oo. Hindi yan. Saka na. Ah, may ticket na.
Para mo naman doon, unahan mo na doon.
Go, side butter ko.
Ang destination ni Sir Gab, Pacheco.
Ayan, oh, kunin nyo lahat yan, oh. Pinasok nila, oh. Sabi, patay. Pagka ano naman po, inaalis naman po. Nagtatagpo rin tayo.
Galing.
Meron din kami dyan. Sa may, oh, dyan, sa may Pacheco. Kasi may reklamo nga eh. Eh, kaya lang, nung pabalik na kami, nakita kita. Kaya lang, dito kami, dito, dito kayo eh. Dito.
Ang gagawin ko naman, Pacheco, tapos Zamora, tapos Moriones.
Sige, doon sa Moriones, marami ron.
Tara. Oo.
Try natin.
Ilan doon, sa kanto.
O, si dada ko, oh. Nagpa-vlog din sa akin yan.
Oo nga, sa'yo to dati.
Sir Tata!
Yan, mga kasama, oh.
Asa si Sweetie? <laughs>
Asan na yung, yung uh, anak ni Susi Papa Pauli sana? Eh, may school eh. Ah, may school.
Oo, tanggalin nyo nga. Kunin niyo yung mga kahoy. Kunin nyo na, kunin nyo, kunin nyo. Wala akong sinabi pa rin.
Tama niyo na yan.
Oh, R ten, Road ten, ang pinaka exact location natin at uh, naririnig natin dito kay Sir Gab na Pacheco ang uh, babanatan.
Ano meron dyan? Kaya huwag kayo mag-birthday. Pagka ganyan, sir, pinapayagan mo ba yan?
Sabi ko,
Kasi, kahit naman nagbe-birthday sa inyo, eh, paano kung masagasaan kayo rito?
May ordinansa na tayo na kailangan humingi kayo ng permit sa Manila.
Di ba? Oo, may, may permit ba kayo sa barangay?
nakakuha ba kayo? May napayagan ba kayo ng barangay?
Basta lang ano, permit nyo?
Nasaan po yung permit?
O eh, wala. Hindi pala kayo binigyan ng permit eh.
Hindi ba kayo pwede mag-celebrate sa looban?
Kasi baka mamaya masagasaan kayo dyan.
Kasi R ten po to, major highway po to, dapat wala na yan.
Ito pa oh.
Hanggang oras yan? Ay, sasabay pa kayo sa rush hour.
Mahalas sila, sir.
Alas tres. Ngayon po.
Ayan. Asan yung mga ano? Yung mga... May, boss, may dala kayong platform?
Meron.
Ito, pakuha natin ito.
Ayun, ay, sarap.
Ito. Pare, saan yung mga ano nyo? Ito, pagkukuha ninyo yan, bangketa yan eh. Bangketa.
Ito, pinapakuha ni uh, General Sukat. Bangketa nga naman ito. Tingnan nyo, nakapatong na yung mga motorsiklo rito.
Well, unang-una, no, uh, itong kahabaan ng Road ten, ito po ay kinoconsider na isang major highway na kung saan napakadami po dumadaan ng sasakyan. So one of the persistent problem here dito sa Road ten is yung mga illegal parking at mga obstruction po sa bangketa na nag-extend na po hanggang kalsada. So yan po yung nililinis natin. Especially, alam naman natin ang problema po ng traffic congestion is because of illegal parking. At syempre, yung mga bangketa, lagi natin sinasabi, ito po ay nilalakaran ng taong bayan. So dapat pong malinis at wala pong mga nakasagabal. So kasama natin ngayong umaga ang M T P B. Syempre, andyan po ang uh, hepe po ng motorcycle. And of course, nandito rin naman po ang si General Sukat na kung saan tutulong-tulong po tayo kasama po ang buong pamahalaan ng Maynila. L G U, collaborative effort po ito ng national government ng M M D A para mapanatiling malinis at maayos po ang ating mga lansangan.
Pare, pakuha niyo yan. Oo, pakuha nyo.
Ah, uh, Vic, Vic, oh seven, oh seven.
Bangketa yan eh.
oh seven. Yung mga motor, oh, nakatago dito.
Wala pang, wala mga pla. Oo, baka mamaya yung iba dyan, wala pa rehistro.
Okay lang yan, sa chassis number lang yan. Chassis number lang natin. Berbog, berbog. Magpatas sa kayo ng tow truck. Ano to? one, two, three, four, five, lima. So dalawa-dalawa, kada ano, kada lifter.
Ako, mukhang mayayari ito nga mga motorsiklo.
Hindi sir, ito. Hindi yun, mga yan. Hindi yun. Yung mga motor kayo. Hindi yan. Okay.
Ano sa inyo, lifter? Bawas tayo, lifter, sir. Dalawa, kasa naman. Yung maliit. Ayun na yung pula. Sa kabila.
Baka pinapaupa ko sa akin sa
Ah, tenant sa taas. Nako, pagbaba nun, wala silang motor.
Magkano upa? Hindi nga, magkano upa? Inuupahan to eh. Magkano upa nito? Oo nga, nag-umuupa nga sila. Kaya nga hindi maganda eh. Pinapaupahan, bangketa.
Ito na mga taga M M D A natin.
Sa'yo ba yan? Pero na po ng lisensya. That's O R C R. Para makita lang yung ano nyo, M B file.
Ah, R ten. Kasama natin si General Sukat, pati na rin si Gab Go ng M M D A, si Gabriel. At uh, nasita na nga itong may birthday rito. So wala naman daw talagang, uh, hindi daw pinapag, pinabibigyan yung mga ganito unless pinayagan ng barangay, nakakuha ng permit. Kaya yun, pinatanggal ni uh, Sir Gab. Si General Sukat naman, alalay tayo rito dahil uh, distrito natin.
Saan yung ano, saan yung ano nila?
Pacheco, susunod pa.
Pacheco. Susunod pa.
Ah, uh, Moriones pa lang, sir.
Ito, ano to, Moriones, di ba? Moriones, dapat dyan na matira.
Moriones na yun.
Kuya, kuya, may nahulog ka.
Yung iba naman, ito na yung mga may-ari.
Dali. Bago, bago pa ata ito. <laughs> Nabinyagan, boss. <laughs> Yan, mamaya pupunta kayo ng
Oo.
Ilan mo na lang para maklaro. May naana ko.
Oh, pa-picture na. Yun oh.
Okay na, boss.
Ayos.
Oo. Oo. Dito rin tayo din eh.